Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle. Our favorite stars, local man international, we've got you covered. Ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme, and you're watching SceneZone. We've got you covered. From the hottest hits, exclusive interviews, kilig to the bones fan meet experience, and hataw performances of your favorite stars. On today's episode of SceneZone, kwento ng apat na magkakaibigan turned bandmates ang bibida. Welcome to the studio, Top Notch!
Hello everyone.
Hello!
Hi guys.
Hello everyone.
Hey guys, hello.
Yes, please greet everybody. Pakilala naman isa-isa.
Hi everyone. I'm Johann from Top Notch and I'm the bassist of the band.
Hello everyone, I am Dom and I'm the vocalist and the lead guitar player of the band.
Hello, I'm Lawrence, lead vocals and rhythm guitarist of Top Notch.
Hello everyone, and I'm Richard, the drummer of the band.
Yon, grabe, ang babagets. <laughs> So, sino yung visual ng grupo? Ay, may ganun pala.
Ay.
Naging K-pop. <laughs> For lahat?
Lahat, lahat, no?
Oo nga eh, actually.
Opo, wala pong ano.
Pero feel ko si Lawrence yung center. Center of the band.
Center of attention.
<laughs> Oo, kaya ending fairy. <laughs> Wow! So first of all, anong kwento sa likod ng pangalang Top Notch?
Actually, yung meaning ng band name namin, very straightforward lang siya na parang as high schoolers, as students, no? Nag-start kami, magkakaklase kami. And ano bang gusto namin marating that time? Ang naisip lang talaga namin is we want to be great. Gusto namin tumingala sa mga magagaling. Parang yun yung pinaka-logic ba't namin naisip na to call ourselves Top Notch. Yun yung pinaka-naisip namin that time. Tsaka yung parang sinabi mo last time na
Actually, parang the name Top Notch, it really grew with us na. So, pag kumbaga, yung word naman na Top Notch, hindi naman siya specifically for music only eh. So, it can be in your work, sa school, sa family. So, kumbaga, yung ina-embody ng Top Notch is, kumbaga, you can be Top Notch, I can be Top Notch, we can all be Top Notch. Ganun siya.
Yes, parang personal achievement siya ng bawat isa,
yes.
Yes, exactly.
eh, no?
Ganun po.
So kanina medyo nabanggit niyo na nga, no, na nung high school, ganyan. Saan nga ba at paano, kailan nabuo ang banda?
Actually, nabuo yung banda nung una kasi si Dom and Lawrence muna nagja-jamming sa classroom.
Yes.
And then one day, si Dom po, nagdala po ng kahon po, saka ng another acoustic guitar. Which is nakasali po ako sa kanilang dalawa. So, nakijamming lang po ako sa kanila. Then eventually, pinasali rin po namin si Johann para mag-bass po, which is gamitin yung isang acoustic guitar. So,
Oo, that was ano pa, no, parang mga 2017 pa.
yes po, 2017 pa po.
Junior high school, ang tagal na.
Kaya for sure marami rin makaka-relate. Kasi ako personally, kunwari may mga classmate din ako dati, ganyan. Yung alam mo, magsisimula ng tamang jamming lang, gano'n na. Tapos bibidyohan siguro, <laughs> ganyan.
Kami yung typical na parang nabuo dahil sa jamming sa likod ng classroom. And hindi talaga namin expect na magiging banda talaga kami.
Oo.
Na officially. Ayun.
Napapagalitan pa tayo dati, no?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Pinapa-confiscate pa yung ano. <laughs> Kasi ang ingay natin masyado sa classroom.
One time, pinauwi yung instruments namin ng teacher namin dati.
<chuckles> Oo, yun lang minsan talaga, no?
Kasi ang ingay daw namin.
Pero minsan pag ganyan sa school, malamang nagiging crush yan eh. <laughs>
Si Lawrence na naman.
Si Lawrence po actually.
Ay, grabe
The center.
Si Lawrence.
naman. <laughs> So to someone na hindi pa napapakinggan ng music ng Top Notch, paano nyo siya i-describe?
Honestly, yung music kasi ng Top Notch, when it comes to our sound, kasi iba-iba kami ng musical influences eh.
Yeah.
So technically, iba-iba yung suggestions, iba-iba yung ideas na pumapasok. So siguro yung music namin, we would describe it as something na can either, you can, it can either, you can relate or you can think of another person or another experience. For example, di naman porket napakinggan mo tong kanta na to, parang para sa'yo yun. Pwedeng maisip mo na, uy, parang bagay tong kanta na to para kay ganito or kay ganyan. So, ganun siya. Parang very ano siya, it can connect talaga with people.
So, na-mention mo na nga rin yan, ano, napag-alaman din namin na pagdating sa songwriting, collaborative effort din siya, tama?
Yes.
Sino yung pinaka, ano, nagsisimula pagdating sa pagsusulat ng songs?
Ang nauuna kasi pag songwriting, kaming dalawa ni Dom. Tapos, ginagawa namin siya ng band arrangement pagdating sa studio. Tapos, ayun, tuloy-tuloy na. Kumbaga, dahil iba-iba nga yung influences namin, yung mga genre namin na gusto na isasama namin dun sa original songs. And yun yung maganda sa amin, eh, kasi open kami sa genres ng iba.
Yes.
Hindi namin binablock yung creative part, creative self ng members.
Yes.
Yes. Kumbaga parang pag nabuo na yung melody from Dom and Lawrence, minsan melody lang talaga, wala pang lyrics. Doon pa lang hahayaan na nila kami na, kunwari sa bass, iiwan nila yung task na yun para sa akin. And ganoon din kay Richard, no, sa drums na kanya-kanyang toka kami.
Oo, ganon.
And kumbaga respeto lang sa kung anong part mo sa band. Pero yun talaga, no, parang collaborative siya pero hindi naman siya yung micromanaging na ito dapat gawin mo.
<laughs> Oo, na naka ano na talaga na parang in stone na hindi kailangan ito.
Oo.
<laughs> So, nabanggit na nga ni Dom and Lawrence kanina yung tungkol sa influences.
Oo, hindi na.
Pagdating sa musical influences, sino-sino nga ba ang inyong mga, kumbaga, you look up to, ang mga top-notch para sa inyo? Simulan natin si Johann, go. <chuckles>
Siguro naalala ko kasi yung ano eh, grade 8, grade 9 days namin, no, 2017. Feel ko lahat ng high school na pagdaanan tong kantang to or yung bandang to, hindi na ako lalayo sa ano, Callalily.
Kaya Lily.
For me naman, actually I have musical influences internationally and locally. So siguro sa locally talaga, Eraserheads ang biggest influence ko. And then sa international, yun mas marami actually. Beatles, John Mayer, 1975, Arctic Monkeys, ganyan.
Ay, magkakaano, no? <laughs>
So, ayun.
Iisang vibe, okay.
Sa akin naman, tatlo lang yung naisip ko eh. Si Shawn Mendes, Ed Sheeran, at saka 5 Seconds of Summer. Yun talaga yung pinapakinggan kong artist every time na lalabas ako or kahit simpleng ano lang, patugtog lang sa bahay. Sila, sila, sila talaga.
Ay, sobrang magkakaiba nga.
Oh, ang diverse.
<laughs>
Actually, for me po kasi, na-expose po ako sa international music dahil din po sa nanay ko. And
Yes, shout out po.
Ako, shout out po kami.
<laughs>
<laughs> Pinakinig niya po sa akin yung Beatles po and Queen. Eh, pinaparinig lang po niya minsan sa radyo. Tapos, one day po, dinownload na po namin siya and may mga songbooks din kami. So, together po, mas na-expose po ako doon sa international music ng Queen. Kaya ayun din po yung mga greatest influences.
Ay, very old soul.
Opo.
<laughs> So ngayon nabanggit mo yung pinapakinggan nyo sa radyo. Ngayon kayo naman yung pinapakinggan. Speaking of, ang isa niyo pong kanta na Paraiso ay mayroon ng more than 56,000 streams on Spotify.
Yes.
So, how does it feel like? Tungkol saan ba ito? And yung feeling na finally, uy, parang someone's listening to us na, ganyan.
Actually, si Dom po makakasagot niyan kasi siya po talaga yung bumuo po, tapos kami na lang po yung sumali na ganito po yung kanta na ganito po yung meaning.
<laughs>
Inspired kasi si Dom that time, kaya nabuo yung Paraiso.
Ay, naks naman.
Inspired na inspired.
<laughs>
Kwento mo.
Actually, ano na lang, siguro in behalf of the band, we feel very grateful talaga dahil kahit pa paano may nakikinig na. I mean, we knew for a fact naman talaga na ano, kaya namin. Kaya talaga namin makipagsabayan. Hindi naman sa pag-aano, pero we really want to be confident.
<laughs>
Kaya nga, kumbaga, top notch nga, we embody ourselves to be great, ganyan. So, it really feels great na may nakikinig sa amin.
Yes.
So, ayun. I mean, 55,000 streams, hindi siya konti. Pero, on our end, alam namin hindi pa siya sobrang dami din. So, hopefully talagang dumami pa siya.
Ah.
Kaya ayun, maraming salamat po sa lahat na nakikinig. At makikinig pa lang.
Yun. And stream all their songs, of course, syempre.
Yes.
So, ngayon, syempre nandun tayo sa kwento ng nagsimula nga kayo sa school, sa classroom, hanggang sa nakarating na sa Spotify. Ano yung maipapayo nyo rin sa iba na parang yung mga nagsisimula lang din na for sure high schoolers na gusto din, jamming-jamming lang, ganyan.
Siguro ang pinaka-advice lang namin, unang-una, kung nag-start din kayo as classmates or as friends, siguro mahalaga na i-keep niyo yung ganong chemistry na regardless no kung nakapag-record na kayo ng songs nyo, nakakapag-perform na kayo live, wag mananaig yung Paano ba? Yung professionalism. Para I mean, dapat andun pa rin yung pagkakaibigan nyo. Kasi doon talaga magna-naturally click kayo as a band. Yun for me.
Siyempre, hindi naman maiwasan minsan baka nagka-clash, ayan, nagka-clash
Nag-aaway.
Yes.
yung ano, lalo't iba-iba nga, kanina musical influences, ganyan, and maybe sa style, sa vibe, paano naman, parang inaayos yung mga ganon, yung mga konting pagka-clash, paano nagko-compromise sa isang
Nag-aaway po minsan. Actually, kailangan, pag ganun po, kailangan po namin talaga pag-usapan eh.
decision?
Kasi lalo lang po lalala yung problema kung di namin siya i-open sa aming apat.
<laughs>
So,
Siya po kasi yung pinakamabait sa grupo, si Richard.
Oo nga eh, si
sakto lang.
Yung peacemaker.
Richard nga eh. <laughs> Ay, peacemaker, yan o.
Oo, pero ayun po, you need to set aside your ego din kasi at the end of the day, team kayo eh. Hindi naman kayo magkakaaway. At the end of the day, magkabanda pa rin kayo. So, mas importante na napapag-usapan niyo yung mga
Yakapin ka muna.
Oo.
Group hug, group hug,
nangyayari.
May hugot ano?
group hug na.
Kaya nga po, parang naluluha pa.
<laughs>
Pero ayun po for me po.
Tsaka advantage na rin nga po yung magkakaibigan po kami na kung
Ayun.
Oo.
magkatampuhan, parang idadaan na lang namin sa konting asaran. Babalik na sa ano. Kumbaga hindi na yung magtatanim pa ng ano.
Oo, kaya nga.
Tatawa na lang bigla.
Tatawa na lang natin.
Oo, ganun.
Parang mamaya mag-aaya na yan, mag-samgyup, gano'n.
Oo, ganun. Okay na yung ganun.
<laughs> Dahil nasa usapang friendship na nga lang din tayo, no? Outside music, ano yung mga trip niyong gawin bilang barkada? Alam niyo yun? Ano yung bonding?
Kumain sa labas.
Kumain po lagi.
Kumain.
Maghanap ng mga kakainan sa paggagastusan.
Actually, yun po talaga. Dati yung mga rehearsal namin, talagang ang bonding namin is after rehearsal, talagang kakain lang po kami. <laughs> Magpapakabusog, yun po yung favorite naming bonding as a band.
<laughs> Yes.
Minsan 20% rehearsal, 80% kain lang.
Oo.
Kwentuhan.
Hindi pa kasama dun yung kwentuhan, no?
<laughs>
<laughs>
Ayan, so after nyan, usapang dreams naman tayo, di ba? Tumugtog kayo sa Paskuhan ng UST? Ah, sorry, 20.
Paskuhan. Last year lang po,
Ah, last year pala,
Last year po. Apo.
2024, December.
2024.
Apo. December 20, 2024.
Ayan. Oh, so perfect. Graduate na kayo at that time? Lahat?
Hindi pa po.
Ah, hindi pa.
Nag-graduate lang kami recently this June.
Ah, okay. So perfect. Grabe, ang sarap ng feeling ng gano'n, ano, na, syempre, tapos gagraduate na, tapos sikat na sa school.
Yeah, senior year. Oh. <laughs>
<laughs> So kung last year tumugtog na kayo sa Paskuhan na, isa sa mga consider nyo na, kumbaga, nandito na, we're getting there, saan nyo pa yung dream na makapag-perform? Lalo na ngayon na ang dami ring mga banda na, di ba, nakikipagsabayan din.
Big Dome. Sa Big Dome po talaga eh.
Big Dome.
Sa Araneta Coliseum.
Or sometimes mga festival, sa mga music fest din, ano?
Yes po. And actually, sa ano po, sa Wish Bus, yung mga ganun pong
Yes, mga festivals.
Cozy Cove.
performance, Cozy Cove.
Oo.
Cozy Cove din.
Yes po.
Sa
Yan. So, nandyan na tayo sa venue. Eh, paano naman kung makikipag-collab? Sino ang inyong dream collab? Isa-isa.
Ako personally, si Ely Buendia talaga.
<laughs> Oy.
Siya talaga parang pinaka nilook up to ko when it comes to the OPM.
Ay. Nandito rin po si Ely Buendia. Nakapag-scene zone din siya.
Ooh.
Yes. <laughs> Last year.
Baka dyan din siya nakaupo.
Actually. <laughs>
Yun! <laughs> Tamang-tama.
ma-manifest natin.
Oo.
Sa akin si ano, ngayon si Arthur Nery and Janine Teñoso.
Arthur.
Yung mga idol ko sila ngayon eh.
Ay, oo.
Actually for me, ako sila Cup of Joe po, sila Gian Bernardino. Kasi feel ko mas mako-connect namin sila kasi halos Magkaka-vibe lang po kami saka magkakasing edad lang din po halos.
Magka-vibe. Yes.
Sa akin naman po, low-key, parang gusto ko maging experimental. Siguro mga rapper na sikat, no?
Ah, pwede rin.
Si Skusta Clee or si Flow G.
Pero parang tunog rapper ka nga, no?
Ay, sample po ba?
<laughs> Ay, <laughs> Ay, oo, iba-iba.
Hindi, wag muna, wag muna.
In fairness, okay. So ngayon, after collab, syempre, in few months time, for sure, baka plano nyo na rin gumawa ng mga music video, ganyan. So, kung crushes naman ang pag-uusapan, yan. Celebrities, okay nga yung mga crush, idol, ganyan. Sino yung actress or maybe kapwa female singer din na gusto niyong bumida sa inyong music video?
Ah, for music video, kung mangangarap na lang din, no, si Miss Anne Curtis na po.
Wow. <laughs> Ang Diyosa.
Siguro sa akin po, childhood crush ko po kasi si Christine Reyes po.
Ako di nalalayo, Janine Teñoso po ulit.
Ayun.
Ay, idol talaga si Miss Janine, okay?
Ako for me po siguro si ano, kaya niyo po si Angela Muji. Ako sa Seducing Drake Palma po ako. Kasi nakita ko po siya once do sa BeautyCon. Sabi ko, siya po pala yon, siya po pala si Angela Muji. So, baka one day po pwede.
Ngayon naman, sa mga favorite niyong song, eto, medyo ano lang tayo, ilagay natin sa OPM. Ano yung isang OPM song na sana kayo yung sumulat? Or sana kanta namin to, ganyan.
Siguro para sa akin yung ano, Huwag Kang Matakot ng Eraserheads.
Ay, Heads fan talaga siya.
Yun talaga, yun talaga.
Sa akin, Mundo by Four of Spades. Eh, grabe pa naman yung comeback nila ngayon.
Oo nga.
Tapos dati, naalala ko, jamming natin lagi yung Mundo eh. Till now pala, sinajam pa din namin.
Oo.
Ayun.
Dagdag na lang yung aura, no? <laughs>
Oh, for me po siguro ano, yung Pahina po ng Cup of Joe kasi ang ganda po nung dala ng emosyon na binigay po nila sa audience.
Cup of Joe.
So, ayun po for me po.
Jowas pala siya.
Jowas ako, Jowas.
<laughs> Si Johan.
And for me naman, siguro parang ano siya, no, timeless song siya. Akin Ka Na Lang, by Itchy Worms.
Ah, Itchy Worms. There you go. So, iba-iba. Hopefully, makita natin ang Top Notch na makasama ang isa sa kanila soon.
Hopefully.
Kung babalikan natin yung interview na ito in the future, 5 years from now, ano yung hiling ng or wish ng Top Notch? Or ninyo, ng bawat isa para sa banda?
For Top Notch, siguro 5 years from now, sana nakapag first major concert na tayo, no? <laughs>
Uy!
First major concert
Sana.
Oo.
sa Big Dome. Big Dome.
Ganun din sa akin, no? Kasi 5 years from now, actually, ang tagal pa nun. Dahil pang mangyayari. Kaya sana by that time, internationally po, nakapag-travel na kami to perform outside the Philippines.
Yun.
Yun, actually same lang din. Hopefully, in 5 years time, magkaroon na kami ng solo concert, tapos ma-sold out namin yung mga arenas, Philippine Arena, Araneta, MOA Arena, or malay mo Madison Square Garden, di ba?
Love it. <laughs> Yes,
Mangarap na lang, but di ba?
Pwede, pwede.
manifest natin yan.
Di ba? Why not? So, ayun. Hopefully yun din talaga.
Tsaka malupit na viral hit talaga, no?
Yes. Yun talaga actually, yun din.
Ayun.
Hit song po talaga.
So, ngayon naman, para mas makilala pa natin, syempre pag mababarkada, kailangan may bookingan time. Hindi yan mawawala. <laughs> Lalabas kung sino si ganito, sino si ganyan sa Who's Most Likely. Ready na ba kayo, boys?
Yes, ready.
Yes, we're ready.
Ay, baka may uuwing bad trip dito, ah.
Nakakaba?
<laughs> First on the list, Top Notch, sino ang pinaka maingay? Sino ang pinaka maingay sa banda?
Yung nasa dulo po.
Ala.
Ako na lang daw.
<laughs> Si Richard daw.
Turo mo na sarili mo.
Ako na daw po.
Ay, aminado.
Opo. Kasi malakas po sumigaw minsan sa studio na walang <laughs>
Malakas din tumawa, Richard.
Ayun din po, malakas
Sobrang lakas po tumawa niyan.
Grabe. Unanimous decision. Okay. Next, sino ang pinaka mahiyain?
Si Lawrence. Si Lawrence.
Lawrence. Si Lawrence.
Ay, yung visual ng
Shy type.
Lagi po
grupo pala.
Shy type.
niya sinasabi, introvert daw po siya.
Totoo naman eh.
<laughs>
Introvert nga yun.
<laughs>
Siya yung nagdesisyon.
Opo, siya na po nagsabi.
<laughs> Okay. Next, next, next. Eto, nako. Sino kaya? Sino ang pinaka madalas malate sa practice?
Si ano po, Johan.
Kanina po silang dalawa eh. <laughs> Na-late.
Competition po kami dalawa kung sino po padalas.
Kami po ni Dom. Ayaw po ituro ni Dom yung sarili niya pero.
<laughs>
Sige, ako na lang po.
<laughs>
Na-late pa ba sila? Maaga nga sila eh. <laughs> Buti na lang pala.
Actually,
Improving.
<laughs> Okay. Sino ang pinaka mabilis mapikon? 3, 2, 1. Pikunin. Sino ang pinaka-pikunin?
si Lawrence po minsan.
Silang dalawa po actually, silang dalawa.
What?
Minsan ako, pag may nasa mood lang.
<laughs> Okay.
Pag nasa mood.
Next, next, next. Sino naman ang pinaka malilimutin sa grupo?
Ay, si Dom.
Si Dominic po siguro.
Sige, ako po.
Kulang po na.
<laughs> Tinanggap.
Sige. <laughs> Hindi na lalaban.
Kulang sa
<laughs>
Hindi na po ako papalag.
gamit.
Kasi siya yung vocalist. Paano yun? Nakakalimot ng lyrics? Hindi naman.
Sa lyrics naman po, hindi naman.
Sa lyrics ata ako eh.
Sa gamit lang.
Feel ko mas nakakalimot ako sa lyrics.
Sa lyrics siguro si Lawrence.
Ito naman, pagdating sa food trip, dahil hilig din daw po yan ng Top Notch, sino ang pinakamahilig mag extra rice po? <laughs> 3, 2, 1, extra rice.
Si Johan. Actually, lahat naman tayo siguro kung gutom eh.
Actually, opo, mahirap pong i-distinguish eh. Lahat po kasi kami malakas
Basta hindi po si Lawrence.
Mas kayo ata, mas kayo ata.
kumain.
Kami ba ni Dom?
Ah.
Oo, kayo ata.
Bulking eh. <laughs>
<laughs> Nag-promote pa nga.
Samgyup.
<laughs> Okay, eto naman. Sino ang pinaka-antukin?
Antukin.
Masandal tulog, ganon.
In.
Sino ba?
<laughs>
Ako na lang siguro.
Si Richard din eh. Antukin din si Richard eh. Pag sa
Minsan po pag may
Sige si
biyahe.
recording kami, tutulog ako dun.
Richard.
Pagkatapos ng gig, madalas si Richard tulog eh sa kotse.
Oo, tutulog na lang po ako.
Diretso tulog. Ay, ito na. Parang perfect yung kanina. Sino ang pinakamadalas makalimot ng gamit?
Ah, si Dom po
Si Dom din.
Siya na talaga yun.
Sige, ako na yan.
Ikaw na yun.
Example, ano ba yung nakalimutan niya?
Actually ngayon, nakalimutan ko magdala ng kable kaya si Richard yung
Kable.
Ayun.
So, nagdala po ng kable ngayon.
pinagdala ko. Buti na lang merong extra cable.
Buti may extra kami lagi.
Ayan.
Ready na kami sa mga
<laughs>
Buti na lang.
ganong ano eh, pangyayari.
Oo, di ba? O talagang may kinalimutan para siya yung maisagot dito.
Wala, hindi naman.
<laughs> Planado.
Hindi naman sagot.
Planado na po.
Okay, next. Sino ang pinaka, ito naman, mahilig mag-post sa social media? Yan, parang
Richard.
Si
pinaka-vain.
Si Richard, si
Richard.
Active ba?
Richard. Active yan.
Mahilig
Pala post ng meme, ganyan.
Si
<laughs>
ako mag-mini vlogs.
Richard.
Kaya
Ayan.
Ay!
Tsaka in love din kasi si Richard.
nagpo-post po ako.
So,
Kaya mahilig po post sa social media.
Nice!
Si Richard talaga.
Ah, love it. And lastly, ito na lang nako, sino kaya ang pinaka mahilig magpuyat kakalaro ng online games?
si Lawrence.
Si Lawrence po.
Si Lawrence po.
Uy, dati
Gamer.
3 AM po nasa Discord
pandemic. Pero ngayon
Gamer!
po.
Gamer po yan.
hindi na.
May setup po siya.
Mga tambay po ng Discord yan eh.
Opo.
Ay, really? Ala, ang kulit naman. Parang si Johann, wala siyang ano. Siya lang yung... <laughs>
Siya po yung ano eh.
Pinaka-late.
Siya po yung tatay ng banda.
Uy!
Ah.
Nagkaroon pa ng responsibilidad. <laughs>
<laughs> Naging anak pa sila.
Kaya nga.
<laughs> Okay, there you go. Thank you for answering everything, Game
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
And of course, syempre, hindi namin papalagpasin yung pagkakataon na mapakinggan ang isa ninyong song. So now, let's hear Falling All Again by Top Notch.
Waking up on a Sunday, thinking all about the things that I could have done with you. Driving through the highway, seeing every good thing that reminds me the thought of you. We were both young, didn't know what would even happen if we had gone up to the road of tough love. And no damn, I'm second guessing if I would just talk to you. Didn't think it would happen. Falling all again, falling all again. Didn't know it could happen. Baby, not again, baby, not again, no. Friday night drinking, losing all the chance I'm in my bed with you. Tired myself running. All I needed was the truth. Maybe I'm broken. We were Young, didn't know what would even happen if we had gone off to the road of tough love. And no damn, I'm second guessing if I would just talk to you. Didn't think it would happen. Falling all again, falling all again. Didn't know it could happen. Baby, not again, baby, not again, no. We were both young, didn't know what would even happen if we had gone off to the road of tough love. And no damn, I'm second guessing if I would just talk to you. Didn't think it would happen. Falling all again, falling all again. Didn't know it could happen. Baby, not again, baby, not again, no. Falling all again, falling all again. Baby, not again, baby, not again, no.
And of course, thank you very much, Top Notch. Ngayon, anything you'd like to promote, saan ba nila kayo hahanapin sa social media? Go ahead.
And guys, everyone, thank you po sa SCENEZONE, sa DZRH TV, for inviting us. And please follow us on our social media platforms at Top Notch Music PH.
Oh, sa inyo, kanya-kanyang social medias, baka. <laughs>
Ayun, so I want to promote as well my social media at Dom Maquiling. Of course, don't forget to follow our social media accounts at Top Notch Music PH. And ayun, please keep streaming our songs as well. Thank you guys.
Future gigs, abangan na lang sa social media. Huwag may future gigs.
Yes, may mga announcement naman doon sa social media. And shout out na rin po sa record label namin sa Viral Records.
Love it.
Thank you so much din.
Yes. There you have it. Once again, thank you very much sa pagbisita sa
Thank you.
Thank you guys.
Thank you po.
SCENEZONE.
Thank you po.
Yan po. Once again, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme with
Sinza.
Top Notch!
Top Notch!
Yee! Paalam! Bye!